Yan po yung aking mga gamit sa paggawa ng Tiksay Dart. Yung table po niyan at saka yung upuan po niyan, uh, courtesy of Autam. Gawa po niya yan sa akin, ginawa po niya yan. Para pag gumagawa daw po ako ng bala, eh may lamesa ako at upuan. Ito po pala yung mga gamit natin, no? Para inyo lamang pong makita, no? Ayan po yung mga bala po natin. Ballpen, grinder, yung salamin sa mata. Ayan. Yung mga flies, kikil, gri- uh, barena, tapos yung pansulot, tsaka yung twenty-two, yung mga beads, pandikit. O, ayan po, oh. Metro, tsaka po yung L E D. Ito po yung mga nagawa po natin, o yung mga beads, oh. Ayan po yung mga balang nagawa po natin. O, ito po, gawa, bigay po sa akin ni Edgardo Hernandez po yan, solid na stainless. O mga idol, samahan nyo na ako. Gagawa tayo ng mga special na bala, Tiksay Dart. Tara mga idol, simulan na natin. O mga idol, tara, simulan na natin yung ating paggawa ng Tiksay Dart. O, ayan po, tingnan nyo po yung mga gamit ko. Oh. Ayan. Ayan po, oh. O. Simulan na natin. Tanggalin na po muna natin to para makapag-umpisa na tayo. Ito po yung panimula, idol, oh. Ito po yung panimula. Ito po. Tapos yung ulo, ito yung lalagay po natin, yung ulo. Yan, oh. Magsimula na po tayo. Ito po yung, ito po yung panukat natin sa caliber twenty-two. Yan, oh. Oh, siya nga pala mga idol, no? Itong gagawin nating Tiksay Dart na to, ang ipapangalan po natin dito is Black Panda. Yan. Para may sariling pangalan po yung ating Tiksay Dart. Black Panda po ang ipapangalan ko po dyan, mga idol. Ito, puputol po tayo ng five and a half. Five and a half, yun.
Pagkatapos po niyan, ito, yung dulo po ng thread na yan, sisirain po natin. Gagawin po natin yung pang-lock. Yun, nasira na po. Then kukunin na po natin yung ulo nito. Yun, oh. Ito po yung ulo niyan. Ilalagay na po natin dito. Kita po ba? Yan, oh. Hanggang dyan lamang po ang sukat niya sa thread. Yung sa thread, ganyan lamang po ang sukat niya, no? Tapos tutulisin na po yan. Kita nyo, idol, oh. Ganda ng pagkakatulis, ano? Ang ganda ng pagkakatulis, lilinisin pa po natin yan. Lilinisan natin sa papel de liha para makintab. Yan, oh. Pagkatapos po niyan, idol, ilalak po na natin. Iipitan pa po natin ng flies yan. Yun, isa pa. Yun. Hindi hindi na po yan makakawala, tingnan nyo. Yan, oh. May ano na. May lock na. Mas na-lock na po yan. O, lilinisan na po natin uli. O, yan na po, oh. Ayan po ang pagkakakintab, oh. Ganda po ng pagkakakintab, oh. Malinis. Hmm, lagyan na po natin ng kulay.
Ito po mga idol, lalagyan na po natin siya ng beads.
Yan mga idol, siguro hanggang dito na lamang po yung paglagay natin ng beads. Tapos sa puwitan naman.
Yung mga idol, oh. Hmm. Lalagyan naman po natin dito yung ballpen.
Lilinisan na po natin tapos dikitan yan, no? Ayan, nadikitan na po.
Yan idol, oh. Lilinisin pa po natin yan para mas magkikita uh, walang dugtong. Ipapakita ko pong walang dugtong yan. Yan. Ang tawag po dito, Black Panda. Black Panda po yan, idol. Hmm. Yan po, oh. Ganda, no? Ngayon, ipapakita ko naman po sa inyo ang kintab at saka ang linis niyan.
O, ito idol, oh. Pakikinisin na po natin yan. Papakita natin kung walang dugtong. Papel de liya po, manipis. one thousand.
Yan po, idol, oh. Hmm. Ganda ng pagkakayari, mga idol, oh. Ganda ng pagkakayari. Lilinisin naman natin to. Yan, oh. Tingnan pa. Ang ganda, no? Ang ganda po. Ang ganda ng pagkakayari ng Black Panda. Oh, Black Panda po yan. Ang ganda po, no? Ngayon, ipi-clear po natin yung butas niya. I-clear po natin yung butas.
Tingnan niyo po, oh, laki na ng butas, oh. Yan, oh, laki na na po ng butas. Ganda niyan pag tinulak po ng C O two, malakas. Yan, oh.
Mula ka na maluwag
Ganda po, ano. Oh, so gagawa pa po tayo ng isa. Blue Panda naman, Blue Panda.
Yan, idol, oh. Nagawa na. Blue Panda at Black Panda, idol, oh. Oh. Sa mga gusto dyan, idol, oh, gumawa na kayo ng sarili nyong version. Hmm. Ganda, oh. Hmm. Blue Panda and Black Panda. Natapos din, idol, oh. Sana may natutunan kayo sa aking pagbablog. Oh. New version. Ganda, idol. Tutukan na lang sa aking vlog. Ano? Ganda, oh. Hanggang sa muli, mga idol. Peace.